Gabi sa lahat, and sa video na ito ay pag-uusapan natin yung R one fifty kung bakit nga ba siya tinagurian na King of Underbone. What is up everybody, this is Jim Guinarez here and welcome dito sa channel ko. So it's nice to see you around and all of your smiling faces. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, consider subscribing it and don't forget to leave a like para updated kayo sa mga susunod kong video. So bago natin pag-usapan yung King of Underbone era ng R one fifty, ay balikan muna natin kaunti yung kanyang history and background ni R one fifty. So si R one fifty ay inalabas sa Pilipinas noong two thousand four kasabay ng launching doon sa Malaysia upang palitan yung kanilang lolo na si Satria one twenty R. At mula noon ay nagkaroon na ng iba't ibang bersyon si R one fifty na talaga namang pumatok sa panlasa ng mga Pinoy na Raider. So sumikat ang Raider one fifty dahil sa sleek at gwapo nitong design and of course sa powerful nitong makina. So ang gwapo naman talaga ng Raider one fifty na kahit hindi ka gwapo, pag meron kang motor na Raider ay magiging gwapo ka talaga pag meron kang motor na Raider. And sa pagsikat ng Raider one fifty ay nagkaroon ng bagong bersyon na nilaunch noong twenty sixteen. So ito na yung R F I na nakilala natin ngayon na merong liquid cooled and fuel injected na ang kanyang engine. And also, mas mataas na ang kanyang power output. Kasi kung hindi ako nagkakamali, yung original na Raider one fifty, eh meron lamang siyang nasa around fifteen horsepower. Pero yung R F I, which is yung nilaunch noong twenty sixteen na meron tayo ngayon, ay meron siyang power output na eighteen point two horsepower and, uh, thirteen point eight newton meter of torque. So malakas talaga ang makina ni R F I compared doon sa original na carburetor type na R one fifty. So dumako naman tayo, bakit siya tinawag or tinaguriang King of Underbone? So ang R F I or itong R one fifty ay hindi lamang siya tinawag na King of Underbone for nothing. So ayun yung lights kasi tumabi nga yan. So hindi lang siya tinawag na King of Underbone for nothing. So hindi lang siya gawa-gawa guys. So meron siyang napatunayan sa market, sa mga tao, kaya tinawag siya na King of Underbone. Una is yung kanyang sleek at gwapo na design. Of course, kahit palagi tayo nakakita ng Raider sa daan, pero if makakita tayo ng isa ay mapawaw pa rin tayo. Mayroon talaga siyang wow factor. Yun nga yung sabi ko kanina na kahit hindi ka gwapo, hindi ka kagwapuhan, pag meron kang Raider one fifty, lalo yung R F I, ay nadadala, nadadala ka talaga ng motor, gumagwapo ka talaga. So ayan. <clears throat> And also, aside sa kanyang sleek na design and sa aerodynamic na design, ay also sa kanyang, uh, speed. So pagdating naman talaga sa pabilisan at palakasan ng makina, well, wala talagang tatalo sa Raider one fifty. So malalaman natin mamaya bakit malakas yung makina ni R one fifty or si R F I. So wala naman talagang sauce, so wala naman talagang magic, wala naman talagang special sa motor. Bakit mabilis yung R one fifty or yung R F I compare it sa mga competitors niya na like sa Rusi Flash, which is yung bago na, uh, labas ni Rusi, yung Winner X, yung Supra G T R, and, uh, yung R S one fifty. Kung stock to stock lang yung pag-uusapan, ha? Stock to stock. Pag i-, uh, kukumpare natin sila, wala talagang tatalo sa R F I, mapa-actual man or sa paper. Kasi sa lahat ng mga underbone na nasa one hundred fifty c c category, ang may pinakamalakas na output ay ang Raider one fifty. Kasi yung iba is nasa around like sa, sa Rusi Flash is nasa around seventeen point seven horsepower lang. So again, si R F I ang may pinakamalakas na power output pagdating sa, uh, makina na may pinakamalakas na power output compared sa kanyang mga competitors. So again guys, hindi siya magic, wala siyang sauce. Ang kaibahan lang kasi yung R S one fifty is square engine. Yung Rusi Flash one fifty is square engine, two, uh, four valves and, uh, dual overhead cam, both R S and Rusi Flash. Winner X is four valves and dual overhead cam. Yung Sniper one fifty and one five five, single overhead cam with four valves. So sa lahat ng, uh, mga motor na underbone under a one hundred fifty c c category, lahat sila, halos lahat sila is naka-square engine. Si Raider one fifty lang or Raider one fifty, baka makoreksyon na naman tayo ng iba dyan na Raider, bakit Raider? Okay, Raider one fifty or si R F I, bakit siya naiiba compare doon sa, ah, competitors niya? So halos sa lahat ng competitors niya, square engine lahat yung kanilang, ah, engine configuration. Pero pagdating dito sa kay R F I or kahit pa man sa carb na carb type na Raider, Ang engine configuration nila guys is over square engine. Ibig sabihin, mas malaki yung, uh, bore niya, yung diameter ng bore, and mas short yung kanyang stroke. So, ayan. So, isa yan sa mga, uh, configuration or bakit mabilis ang Raider dahil sa kanyang engine configuration na over square engine or short stroker. So, ano ba ang meron sa short stroker? So, unang-una, dahil short stroker siya and malaki yung kanyang piston, high revving engine si R F I. So, kung i-compare natin siya sa kanyang mga competitors like Rusi Flash, R S one fifty, Winner X, and ano pa ba, Supra G T R, mas matagal mag-limit ang makina ni R F I compared sa mga, uh, nabanggit ko na competitor. Kasi nga si R F I ay over square engine, and pag over square engine, mataas or high revving engine siya kasi short yung kanyang stroke, madaling nakakabalik yung piston, and, uh, yung kanyang bore and stroke is nasa around sixty-two eh, by forty-eight. So meron ng mga digits na kulang, but yun na yun, sixty-two yung kanyang, uh, bore and forty-eight lang kanyang stroke. So yun yung kaibahan ng R F I compare dun sa mga competitors na nabanggit ko kanina. So ano ba ang downside ng over square engine? Of course, makonsumo siya pagdating sa gasolina kung i-compare natin doon sa square engine. Ang square engine naman kasi an-, sa Rusi Flash, sa Winner X, sa G T R, sa R S, sa Sniper, is matipid sila sa gasolina, and also meron din silang power. So ang kanilang power band is, uh, nagfa-flat doon. So yung R F I kasi over square siya or short stroke engine, mataas yung kanyang R P M. So pag ganyan yung engine configuration niya is yung power niya ay nasa around, uh, sa mid and sa dulo. So hindi siya torquey, wala siyang masyadong torque sa low end, pero yung power niya ay maganda pagdating sa mid at saka sa high R P M. Kaya kung i-compare natin stock to stock, wala talagang tatalo. Again ha, stock to stock, wala talagang tatalo sa R F I kasi high revving ang kanyang engine. And alam naman natin na kapag high rev ang engine ay malakas or mataas yung top speed kasi hindi madaling, uh, naglilimit yung makina, unlike kung um, i-compare natin doon sa kanyang mga competitor. So yan yung naging espesyal sa kanya sa R F I. Kaya tinawag siya na King of Underbone kasi sa kanyang one hundred fifty c c na category, meron pa ngang one eighty ba yon na uh, S Y M, pero hindi pa rin natalo yung R F I. Imagine, one eighty versus one fifty, pero hindi pa rin matalo-talo yung R F I. Kasi nga, dahil sa kanyang engine configuration, naiiba siya sa lahat. Kung i-compare natin sa mga competitors, naiiba talaga si Raider. So, kahit ngayon, kahit marami ng motor na nagsilabasan sa market, sa merong bagong Sniper, may A B S version, mayroon ng Rusi Flash na mura, pero marami pa rin tumatangkilik sa R F I. Dahil, hindi lang dahil gawa itong Suzuki, pero dahil sa kanyang, ah, trademark. So, bumakat na talaga sa mga puso ng Pinoy yung R F I na pag, pag nakakita ka talaga ng R F I, kahit lalo na pagpormado, ay nanlalaki talaga yung mata mo, wow, sana magkaroon ako ng ganyan. Kasi napakaganda talaga ng R F I. Kahit maraming motor na nagsilabasan ngayon sa market, alam na natin na marami ng features like may mga motor na na mayroon ng A B S, may slipper clutch kagaya ng Sniper, A B S kagaya ng Winner X, and ano pa ba? Ayun. So even though meron na silang magagandang features, pero marami pa rin tumatangkilik sa Raider. Lalo na yung mga, ah, kaibigan nating kamote. <laughs> So kung papalarin tayo ay bibili tayo ng Raider one fifty para gagwapo naman tayo. Kasi kahit hindi tayo gwapo, pag gwapo yung motor natin, pag R F I, ay talaga namang hmm. So ayan guys, if na-enjoy nitong video na ito, please consider subscribing sa channel ko para mag-grow yung community natin, and don't forget to leave a like. So i-click nyo na yung notification bell. Ano ba tong ilaw na to? Ayan. Para updated kayo sa mga susunod na video kong i-upload. So with that being said, for now, bye muna and see you sa susunod kong video. So mahal ko kayong lahat. Bye bye guys. No hate, no brand wars. Wala akong Raider. Rusi lang ang meron ako. Pero nangangarap rin ako. Isa rin ako sa mga nangarap na magkaroon ng Raider soon. Pagpapala rin tayo. So bye guys. No to brand wars. Ride safe sa ating lahat. So, pooh!